Mang Kepweng, magpahula po ako kasi nawalaan kasi ako ng mga panty na hindi ko alam kung sino kumuha.
Opo. Ah, nawala ang panty mo.
Mga bago pa naman akong panty, nawala mo.
Uy, unsay kulay sa panty nimo?
May violet, may maroon, may itim, pero hindi ko alam kung sino kumuha.
Alam ko
Wala na ako naiwan panty.
Tingnan ko sa aking mahiwagang Mangkok, mahiwagang mangkok.
Saka bra kong pink, nawala.
Ito, mahiwagang mangkok. Ah, nakita ko na. Yung panty mo, tinangay ng daga dahil walang laba. Walang laba ang panty mo.
Nilabahan, nilabahan man yun.
Walang laba. Naamoy ng daga.
Nilabahan yun.
Kaya hanapin mo doon sa basurahan, nandun ang iyong panty.
Basurahan?
Parang nahulaan kita, wala kang panty ngayon.
Wala lagi kong panty kay hinubaran ko kagabi sa asawa ko.
Sinong asawa mo?
Asawa ko nandoon na, nagtrabaho na.
Anong pangalan ng asawa mo?
Si Rodrigo Martinez.
Ah, Rodrigo.
Naghubad og panty kagabi niya. Hindi ba binalik akong panty bigay?
Ah, ganun pala yun. Anong ginagawa ninyo? Nag lato-lato kayo? <laughs> Ha?
Lato-lato ginagmay.
Ah, magaling pala kayo sa lato-lato.
Gamay.
Ah, bigyan kitang tip ha, para magaling ka sa lato-lato. Pag ikaw ay gusto maglato-lato, kumain ka ng maraming buko para marami kang resistensya sa lato-lato ha.
Okay.
Sige na, uwi na doon.
Sige, Mang Kwing.
<laughs>